Yung kwarto na to, ano lang siya, maliit lang. Ano siya, parang pag nilagay mo yung kama, may space ka pa na pwedeng gawin dito. Na makikita mo yung labas. Yan. Ano yun? Yung pababa niya parang ano na siya. Papunta na siya ata sa ano eh. Sa ilog. Ano ko? Ito meron sitong ano pa eh. Naalagaan na baboy siguro dati. So, ayan. Akala ko tao yun, oh. Pero ano siya, parang sako lang siya na nakaano. Pula nga talaga pala to. Hindi lang bubong yung pula. Kinikilabutan ako. Oh. Grabe. Ang tindi naman, oh. Hindi ko ma-explain din. Nakikita ba? Ayan. So, ito. Papasukin ko muna itong bahay na to para... Uy, ano yun?
Ito ang abandonadong bahay na pula sa gitna ng linang. Napapalibutan ito ng malalaking puno at mahiwagang ilog sa likuran nito. Ang kwento ng mga nakausap namin ay may nakikita silang tikbalang at kapre sa lugar, kung kaya meron silang pangontrang tinatawag na hampas tikbalang. Bago kami nag-investigate ay pinasok ko muna ito para makita ang loob.
Tugang Lods, magandang gabi. Umuulan kasi ngayon, umaambon ng malakas. So di ba ang sabi nga nila, pagka umaambon, malakas yung ambon na yan, eh malakas na yung presensya ng mga elemento, ng mga espiritu. So ngayon, itong bahay na abandonado dito na tinatawag na Pulang Bubong, eh susubukan ko kung ano yung makukuha kong evidence dito sa lugar na to dahil mas malakas pala yung mga presensya ng mga elemento dito, tikbalang, kapre. So ganun yung kwento ni Kuya. At minsan may nahagi pa sila na white lady kung saan itong kinatatayuan ko na to, eh sumasabay. Papakita ko lang sa inyo. Ayan yung ano. Ito, parang tubig yan, yung baba na yan. Tubig, parang ano yan, palubluban, parang ganun. So ito, kahaba, ang kalakihan na yan, ganyan. Tapos ilog na doon, yung mahiwagang ilog sa dulo.
Minsan nga, ang bagay, mga ganyang kalalaki eh.
Ay, ito kapre talaga.
Yung sigarilyo. Eh wala, mapapatakbo ka na pauwi noon.
Grabe naman yun.
Kahit paminsan-minsan sa amin may nangyayari.
Mm.
Ang bata nakaupong ganyan, mag-aahin yung nana.
Ah. Ah.
Pagbalik ng nana, wala. Hinahanap ng lahat, napakarami na naghahanap.
Ah.
Binuksan lahat, pati CR. Ngayon, pagbabalikan nila, ang bata nasa loob pala ng CR, nakaupo lang.
Ah. Tikbalang.
Dito, malimit dyan, no, yung white lady. Yan, yan lugar namin yan. Yan, yan, daanan namin yan. Yan, yan, yan.
Ah.
Sumasabay pa nga sa tao yan eh.
So ngayon, ang gagawin ko, papasukin ko muna tong ano, bahay na to para i-explore at makita kung ano yung nasa loob. So samahan niyo ako, Tugang Lods, para makita natin. Eto, Tugang Lods, yung lugar para at least maano nyo, papasukin ko lang.
May kasukalan ang daan at hindi pantay ang daraanan, kung kaya maingat ko itong tinahak hanggang sa makapasok ako sa likuran.
So ayan. Ito, Tugang Lods, dito tayo dadaan. Medyo maano lang. Medyo lumalabo. So ayan, Tugang Lods. Explorin ko lang muna to. Tapos para makita ko ano yung nasa loob.
Pagpasok ko pa lang ay bigla na lamang tumayo ang mga balahibo ko at may sumabay na boses na narinig sa kamera.
Maambon. Napakaluwag pa dito sa ano. Napakaluwag pa dito. Ito yung ano, yung bahay sa pula nga talaga pala to. Hindi lang bubong yung pula. Kinikilabutan ako. Oh. Grabe. Ang tindi naman, no. Hindi ko ma-explain din. Nakikita ba? Yan. So, ito. Papasukin ko muna itong bahay na to para... Uy, ano yun?
Pula nga talaga pala to. Hindi lang bubong yung pula. Kinikilabutan ako. Oh. Grabe. Ang tindi naman, no. Hindi ko ma-explain din. Nakikita ba? Yan. So, ito. Papasukin ko muna itong bahay na to para... Uy, ano yun?
Isinawalang bahala ko ito hanggang sa naalala ko ang sinabi ng caretaker.
Minsan nga, ang bagay, mga ganyang kalalaki eh.
Ay, ito kapre talaga.
Yung sigarilyo.
Baka ano lang yan. So ito, Tugang Lods, makikita nyo dito. Itong bahay na to, makikita nyo yung lababo, ayan. Ito yung ilalim niya. Ito. Diyan, may mga ano pa siya eh. Tawag dito, mga gamit panlaba. Ay, may umiinom pa dito. Oh. So, kung makikita niyo Tugang Lods, ang bahay hindi ganun kalaki pero presentable ito kung maayos pa sana kasi nakatiles siya. Bukod sa nakatiles nga eh, maayos pa yung mga dingding. Kumbaga, naabandon na lang talaga. So, isa sa reason, isa sa dahilan kung bakit naabandon na to, eh, yun nga, yung parang nagkaroon ng flash flood. Yung tinatawag na tubig, baha, yan. So, flash flood mula siguro sa irrigation, kung hindi ako nagkakamali, or ano, tubig sa ilog. So, parang gano'n kaya nabaha to. So, hindi ko din alam yung pinaka-ano. At yung hiwaga dito, hindi ko din makwento. Kaya si Kuya, na madalas na nandito, matatanong natin yan. At Yung mga tanong sa isipan ko, gusto kong ibato kay Kuya para malaman ko yung sagot. Mamaya, tingnan natin yan. So, in the meantime, ikutin muna natin to. Ito CR. Ito yung CR na ano, ng bahay na to. At makita niyo, maliit lang naman pero ano siya. Anong pandemic pa to ah? Yung required yung mask. Ayan, yung nire-required yung pagsuot ng mask. And then social distancing, 6 feet, mga ganyan. Yung physical distance. Yung tinatawag na distancing.
Pagpasok mo ay makikita mo ang isang kwarto ng bahay na kabilaan ang bintanang salamin.
<laughs> Wow. Mga ganun. So ito yung kwarto. Gagawin natin dito. Maliit lang siya. Pasukin natin. At yung kwarto na to, ano lang siya, maliit lang. Ano siya, parang pag nilagay mo yung kama, may space ka pa na pwedeng gawin dito. Na makikita mo yung labas. Yun. Ano yun?
Ano lang siya, maliit lang. Ano siya, parang pag nilagay mo yung kama, may space ka pa na pwedeng gawin dito. Na makikita mo yung labas. Yun. Ano yun?
Ito yung labas. Makikita niyo yung, kung dito ka nakakwarto, kita mo yung sa labas, sa kaliwa, sa kanan, ganun. Tapos ganun lang kaliit siya. Tapos ayan, yung pinaka-ceiling niya. Ayan. Tapos, ito naman yung sala. Maliit lang din siya pero maganda siya. Kasi tingnan yung design niya naman. No? Uy, baka may nakaano dito sa ano. Oh. Tao ba dyan? Ayun, oh. Ang ano kasi sa taas, no? Parang pwedeng pasukin kung kaya matulog dito sa pahaba na to, no? Kung meron dyan. Ito ganda kasi ng design niya din, no? Ay, eto, oh, yung ano. Yung insekto na ano, oh. Diyan, no? Tawag dyan, nakalimutan ko. So, ang tiles niya maayos talaga. Kumbaga, yung reason lang din talaga siguro, iyon kung bakit na-abandon na tong lugar na to. Plywood. Saan kaya to? Yan, ganun lang siya kaliit pero ano, magandang bahay siya.
Hindi pa din ako nagtitigil na napapatingin ako dito. Ano meron dyan? Pero kung ano man dyan, bahala ka. Ayan. So, Tugang Lods, labas naman ako. Ikutin ko naman yung labas para makita nyo. Pero pasadaan ko lang tong ano, kusina.
Matapos kong eksplorin ang loob ng bahay, ay nagdesisyon akong lumabas para makita ang likod nito na sinasabi nilang maraming nakikitang mga elemento.
Ayan. Ganyan lang siya. Pula talaga yung kulay niya. Kahit sa labas pula eh. Pati loob pula pala. So, ayan, Tugang Lods. Labas tayo. Ito yung medyo ano. Ayan. So, itong lugar na to, ang sinasabi nila ay ano, ito yung sinasabi nila na maraming ano daw. Kasi puro puno talaga gubat yung naandyan. So, if ever man, tabi-tabi po, makikita niya talaga yung, kung maliwanag lang ilaw ko, tabi-tabi po, makikita niyo yung lawak. Kasi puro puno talaga gubat yung naandyan. So, if ever man, tabi-tabi po, makikita niyo talaga yung, kung maliwanag lang ilaw ko, tabi-tabi po, makikita niyo yung lawak, tsaka ano.
Habang iniikot ko ang kamera, ay may napansin akong parang mga matang nakamasid sa akin habang ini-edit ko ang video.
Ayan, medyo, ito, subukan natin pasukin to. Ayan, yung likod to ng bahay. Ito, pula nga, pula talaga yung kulay ng bahay. Ito, pababa, hindi ko na alam kung ano to eh. Ano yun? Yung pababa niya parang ano na siya. Papunta na siya ata sa ano eh. Sa ilog. Ano ko? Ito meron sitong ano pa eh. Naalagaan na baboy siguro dati. So, ayan. Akala ko tao yun, oh. Pero ano siya, parang sako lang siya na nakaano. Yung pababa niya parang ano na siya. Papunta na siya ata sa ano eh. Sa ilog. Ano ko? Ito meron sitong ano pa eh. Naalagaan na baboy siguro dati.
At dahil lumalakas na ang ulan ng mga oras na yon, ay nagdesisyon ako na tapusin na ang exploration ko.
So, ayan. Akala ko tao yun, oh. Pero ano siya, parang sako lang siya na nakaano. Ito puno, ang laki.
At dito, niyaya ko na ang grupo para mag-investigate sa lugar.
Sabi po. So, ayan. Tugang Lods. Di ko na bababain siguro yun. Baka anong meron, ahas man na, wag naman sana. Kasi alam niyo na, takot ako sa ahas. So, ayan, Tugang Lods. Nakita niyo yung background ko. Nakita niyo sa likod ko. Kita niyo pula. Diba? Ayan yung bahay talaga. Kahit sa likuran, pula. Yung bubong pula. Kaya pagka nasa <clears throat> Ang tawag dito, pag nasa labas ka, madadaanan mo siya mula sa kalsada, ano siya eh, pula. Pula yung kulay talaga. Tsaka pag malayo, kala mo talaga, ano lang, kubo lang talaga na ano eh. Pero bahay talaga pala siya. So ayan, napakalakas ng ulan nga. So mamaya mag-i-investigate kami. Titingnan namin kung yung equipment namin dala ni na Boss Benok. Kami lahat actually, susubukan namin ano yan. <laughs> Tama ba? Susubukan namin na tingnan kung gumana yung mga equipment namin na dala-dala. Okay? So Tugang Lods, maraming salamat sa pagsama mo sa akin dito sa pag-explore dito sa bahay na kulay pula. Ayan, sa gitna ng lakas na ng ulan. Sa gitna ng tinatawag na parang field siya eh. Kasi hindi siya masukal eh, parang ganun. So thank you so much, Tugang Lods. Subscribe kayo lagi sa aming mga YouTube channel sa mga bago nanonood. Subscribe niyo si Boss Benok TV, si Paolo the Explorer, si Sir Teng TV, si Boy Patatas, at syempre, yung mga nakakasama din namin, syempre si Dax Adventure Dax, si Navalbaliw, at si Just Clint. Yan. So maraming maraming salamat, Tugang Lods. Hanggang sa susunod na video natin at abangan nyo din ang aming gagawin na paranormal investigation. Maraming salamat, Tugang Lods. Fear!